Yo, mga ka-idol, mga kagala. So, may nakita ako dalawang bata. So, nagulat ako kung anong nakita ko. So, yun pala ay gagamba. So, dahil nagsimula din ako sa pagkabata, nangunguha din kami ng gagamba. So, nakakatuwa dahil pinaglaruan lang nila. So, nai-recall ko lang ng aking pagkabata, mga ka-idol. So, tara, tingnan natin. Oh, ayan oh. So, yan yung dalawang pangalan mo. Ikaw. So, shout out dyan sa mga classmate mo. Lakasan mo.
Shout out kay Karen MK.
Sa mga kapitbahay.
Shout out kay
Oh, shout out dyan sa girlfriend mo. Wala ba? Oh. So, patingin ako ng mga gagamba. Yeah. Lalaki oh. Yung kabila.
Wala, isa lang.
So nakita ko kasi itong dalawang bata, akala ko kung anong pinagkaguluhan nila dahil napasilong ako dahil sa sobrang init, grabe. So, yun pala, naghahanap sila ng gagamba. Okay. Anong gagamba yan?
Tigre.
Ha?
Tigre.
Gagambang tiger? Tiger?
Tigre.
Tigre? Ah, gagambang tigre daw. Kaya ang mukha nila, mukha tigre din. Shout out sa classmate mo. Ito, puro kayo smile eh. <laughs> Oh, dali. Sa klase mo.
Shout out kay Jim Borlasa.
Yan. Ano pa?
Shout out kay Palaga.
Lakasan mo.
Shout out kay Palaga.
Shout out din sa mga dati kong classmate.
Shout out sa dati kong mga classmate.
Ah, diba?
Sa dati kong classmate.
Dahil nagtatambay tayo dahil napakainit, buti hindi kayo nagagala ano. Kaya napaano din ako. Wala patingin. Yeah. Para ito, ang ganda, kakaibang gagamba. Nag-iisang gagamba lang yan.
Bibili nga sana kami.
Ikaw, anong gagamba mo?
Wala po.
Hindi yung pikoy mo, gagamba yan?
Namatay na yung
Ah, namatay sa'yo, ikaw, patingin. Wala, wala naman. O, di ba? O, di ba mga ka-idol? So, nakakatuwa dahil bumalik yung pagkabata. So, dahil sa sobrang init, so, grabe init, ingat tayo saan man tayo naroon. So, ingat at God bless. Magdala lagi kayo mga tubig, mga kagala. Dahil sobrang init. Lalo na sa traffic dahil iwasan natin yung gitgitan para hindi natin para maiwasan yung init ng ulo. Okay?
So, yun lang at maraming salamat. So, salamat sa dalawang bata dahil sa aking pagtambay dito. Dito sa Kaingin ng Parañaque. Oh, shout out daw.
Shout out. Shout out sa
Sa ex mo.
Shout out sa mga taga Bicol.
Oh,
Shout out taga sa mga Las Piñas.
Kalugar mo, mga kaklase mo.
Taga Las Piñas.
Oh, sa nanay mo.
Tsaka Libo. Shout out, ma.
Okay. So yun lang mga ka-idol. So maraming salamat and God bless po. Okay?